Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Alpha Sniper. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, hindi ba daw po malulusaw yung similya kapag painom agad ng tubig yung mga inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, so atin pong pag-uusapan yung isa naman pong tanong po natin pong subscriber. Siguro, ang kanyang tanong po ay, after mabulugan yung mga inahing baboy, kapag pinainom po ng maraming tubig, ay malulusaw nga ba yung mga similya doon po sa loob ng kanyang tiyan? Ang sagot ko po sa tanong mo kaibigan ay wala pong koneksyon yung tubig at saka yung similya na nandoon sa loob ng tiyan ng mga inahing baboy mo pagkatapos mabulugan. Kapag tayo po ay nagpapabulog sa mga inahing baboy po mga kaibigan, dapat talaga unang-una marami po tayong i-consider ng mga bagay dyan. So dapat talaga nag-standing heat yung ating mga inahing baboy, yan yung kinakauna. And then pangalawa po ay huwag po nating pakainin sa araw mismo ng bulog yung ating mga inahing baboy para hindi po magiinit yung kanyang tiyan. Pangatlo, atin pong paliguan yung mga inahing baboy nang sa ganon hindi po mag-init yung kanilang katawan kapag sila po'y binubulugan. And then pang-apat po mga kaibigan, dapat talaga sapat po yung tubig na maiinom nila. Nang sa ganon, hindi po sila mauuhaw. Nang sa ganon, hindi po mag-init yung kanilang pangangatawan kasi sapat nga po yung tubig na iniinom nila. Kaya po, ganon po ka-importante talaga yung auto drinker na atin pong inilagay doon po sa gilid mismo ng kulungan nating mga inahing baboy. Kasi po, kapag mayroon po kayong auto drinker, kahit anong oras yung inahing baboy niyo po ay pwedeng makainom ng tubig. Kahit anong oras kapag naiuhaw po yung inahing baboy ay anytime po siyang makainom ng tubig. Kasi po mayroon po kayong auto drinker. Ngayon, sa tanong po nating subscriber kung hindi ba raw malulusaw yung mga similya kapag nasubrahan ng inom ng tubig yung mga inahing baboy natin. Sa tanong na ito mga kaibigan, simple lang po ang aking pong kasagutan. Ang sagot ko po nito ay hindi po yan malulusaw kaibigan. Kasi po, kapag umiinom ng tubig yung inahing baboy natin, yan po ay napupunta po doon po sa stomach kung tawagin sa English. Hindi ko po alam ano bang tawag yan sa Tagalog. Basta sa English po ay sa stomach. Doon po napupunta yung tubig.
Yung similya po ng inahing baboy natin na medyo nabuo na, kung sila po'y bago na bulugan or after na bulugan, yan po ay nandun po sa loob ng matres o doon po sa loob ng uterus. Yung stomach at saka uterus, mga kaibigan, magkaiba po yan na compartment. Magkaiba po yan sila. Yung stomach po ay digestive system. Yung uterus po o yung ovary o yung matres po ay reproductive system. Kahit na painumin mo yan ng isang baril na tubig buong mag-araw yung inahing baboy mo, kaibigan, yung similya o yung mga fetus na dito po sa kanyang matres po ay hindi po yan malulusaw. Kasi nga, wala po silang koneksyon sa isa't isa. Paano ba malulusaw yan ay wala naman silang koneksyon sa isa't isa? Malayo lang po yan sa katotohanan, mga kaibigan. Yan po, i-explain ko po sa inyo. Parang mas maintindihan nyo talaga. Kasi nga, marami pong nag-aalaga ng mga baboy o mga inahing baboy na medyo nalilito pa rin sila kung ano bang dapat gawin sa mga inahing baboy nila kapag bago na bulugan o kaya kapag habang buntis. Kasi yung iba, binabawalan ng tubig para hindi daw malusaw. Ang sa akin lang po ay, paano ba malulusaw na hindi naman po konektado yung stomach o yung digestive system doon po sa uterus o doon po sa loob ng matres o reproductive system nating mga inahing baboy. So hindi po yan malulusaw po, mga kaibigan. Yan po ang inyong tandaan. Kaya maglagay po kayo ng auto drinker. Ang nakakalusaw po dyan ay kapag wala po kayong auto drinker at saka hindi po makainom ng tubig ng maayos yung inahing baboy niyo, siya po'y nauuhaw. Kapag nag-uuhaw po siya, siya po'y hihingalin. Kapag siya po'y hinihingal, siya po'y ma-stress. Kapag siya po'y na-stress, mag-iinit po yung kanyang buong katawan. Kapag nag-iinit na po ng buong katawan ng inahing baboy nyo sa mga panahon na iyan, dyan po, dahan-dahan na pong malulusaw yung mga fetus o yung mga similya nandoon sa loob ng kanyang tiyan ilang araw pagkatapos mabulugan. Kasi na-stress na, sobrang init na kanyang katawan, hinihingal niya. So naapektuhan yung mga fetus doon sa loob. Doon sa mga panahon na iyan, yan po yung cause na malulusaw yung kanyang mga binubuntis na mga fetus. Pero kapag meron kayong auto drinker na nakalagay, para din nagkainom ng tubig yung inahing baboy nyo, hindi po siya nauuhaw, hindi po siya naigiinit yung kanyang katawan, hindi po siya na-stress. Kahit pa uminom ng isang baril isang araw yan, hindi po malulusaw yung kanyang binubuntis sa mga fetus po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po yung nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede bang malusaw yung mga binubuntis nating mga inahing baboy kapag nasubrahan sa tubig. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.